Ay, Bobby, good morning!
Ay, good morning. Kakagising mo lang, ha?
Eh nga, usually, yung alarm ko, yung amoy ng almusal ni Kapitana eh. Niluluto niya palagi. Pero ano kayang niluluto niya ngayon, no? Parang may naaamoy akong kakaiba.
Parang nasira yata yung tiyan ko.
Alam mo, hayop ka.
Bakit?
Eh, akala ko yung naamoy kong almusal yung niluluto ng Kapitana, ibang sinangag yung naamoy ko eh.
Hindi nagluto ng almusal si Kapitana.
Anong hindi?
Tingnan mo, hindi nga naghain, oh. Oo.
Eh, baka tulog pa.
Teka, check ko. Lola?
Nagugutom ako eh.
Lola? Lola, papasok po ako, ah. La?
Hindi ko rin alam.
Wala dito, eh.
Lumabas.
Teka nga, tatawagan ko nga si Lola.
Kanina pa wala eh.
Oh, parang galing dun. Teka.
Dito ata sa kusina.
Check mo nga.
Oh, Bobby, nakita ko dun. Nasa ref.
Sa ref?
Oo.
Nasaan na si Lola? I-check ko sa labas.
Tatawag din kami sa barangay.
Hindi, ako na.